Go. Ako mga kanding, mamauli na ta kay hapon na. Mangaon pa tag feeds dito sa payag. Sige. Oh, dali. Kay hapit na masalop ang adlaw. Oh, ay paglangay. Paspasi ang lihok. Sige. Paspasi ang lihok. Sige. Oh, unsa may gi hunungan? Sige. Lakaw, dali. Dagan. Dagan ang nauwahi. Sige. Dagan. Sige gyud. Sus naman. Pagkahinayag mga lihok. Oy. Sige, kay gabi na. Oh. Sige. Sige. Paspasi. Oh, sige, lakaw. Oh, tanan naguna ng uban oh. Mm. Sige. Largo. Nanghapit pag silag pangaon oy. Mm. Nanghapit pag pangaon. Ah, inyong mga kauban oh. Naguna na. Mm. Sige, pagdali mo ha. Gabi na. Uy, nanginom pa man diay ni. Nanginom pa sila, mga kaibigan. Ni nihapit sila sa tabay oh. Nya. Sa kalaki, nakainom? Naran tabay. Tabay, mga kaibigan, ana diha manguha og imnonon sa baka, kanding, kabaw, nya og magpatuna pod. Nara pong tunaan. Kana muna dihan tunaan. Ang mga kanding. Ah, mauli na po. Ayaw lagi mo pag-away. Anong mag-away man gyud? Ug magsunod lang gyud mo. Ayaw lang gyud mo pag-away kay mga piang mo. Giingnan ta gyud mo nga dili mo mag-ay. Kay mga piang mo. Saba di ay. Di man mo sabot.
Sige, dali. Dali, dali. Sige, paspasi og sulod sa kural. Kay hapon na. Oh. Sige. Na, paingon na ni payag, mga kaibigan. <laughs> Nagpundok sila. Sige na, tana. Tana, tana. Oh, mao ra to, mga kaibigan. Mayroon, mayroon kay walay uwan. Dugay ning na mauli kay wala may uwan. Dili pareha kagahapon nga. Ta naman yung pagkauwana. Nagdinaganay mi oy, sayo kayo, alas tres pasado pa to. Mauli na mi. Karon nagpakahapon mi kay wa man roy uwan. Paslayo ang mga kanding oh. Mga hinay kayo sila malakaw. Paspasin ninyo og lakaw. Kay hapon na kayo. Hapit na magngitngit. Dali mo. Muna, mga kaibigan. Ang mga kanding basta busog. Ha. Hinay intawag linaktan.